Hi, magandang umaga sa inyo mga kasawi. Kamusta na po kayong lahat? Naway nasa mabuti kayong kalagayan. At mag-iingat kayo palagi mga kasawi. Natawi ako dito sa ating sender. Oh. Akala ko lalaki lang kumakain na snowbird. Try ko nga. Ayan, yung ating sender o commenter ay isang babae. Natawa talaga ako sa kanya. Ito po yung aking suggestion tungkol dito. Siyempre, pwedeng pwede po kayo na gumamit ng snowber kapag kayo ay kumakain ng kanilang lato-lato. Alam nyo ba, kapag ang isang babae gumagamit ng snowber, ganito po yung gawin ninyo. Ayan, papatunawin nyo po yung snowber ninyo sa inyong mga bibig syempre. Kapag once na ito ay tunaw na, tapos kayo na ay maghihigop ng lato-lato ng isang lalaki. Alam nyo ba, iba ang pakiramdam ng isang lalaki kapag once na ito ay ginamitan nyo sila ng snowber kasi malamig ito, malumigmig or malamig-lamig sa kanilang mga lato-lato. At alam nyo ba, kapag once na ito ang ginawa ng isang kababaihan sa isang lalaki, alam nyo, maa-addict talaga ang isang lalaki kasi kahit kakaiba itong sarap na nangyayari sa kanila. Hindi kagaya nung talagang wala kayong ginagamit na foreplay na snowber, wala kayong ginagamit na ganito, is normal lang yung sarap. Sobrang sarap naman yon. Pero kakaiba kasi ito, yung kapag natikman nila yung snowber na ginagawa ninyo, tapos sabay-sabay na ihigop ninyo ng dahan-dahan, ang sarap ng pakiramdam ng isang lalaki kapag ka ito yung ginawa ng isang kababaihan sa paghigop sa kanila kasi sobra itong the best para sa kanila at hindi nila ito nakakalimutan. Katikim sila sa isang babae ng snowber na foreplay. Kaya sa mga kababaihan dyan ha, sa mga hindi pa po nakakatry, pwedeng pwede po ang snowber na gawin ninyo sa inyong mga asawa or jowa na foreplay kasi isa po ito sa pinakamagandang dapat gawin para naman matikman ng isang lalaki ang kakaibang experience pagdating dito. At alam mo ba, sasabihin sa'yo ng jowa mo, kapag once na ito ay ginawa mo sa kanya, Han, pwede mo bang ulitin ulit yan the next para naman kakaiba yung kanilang sarap. Lalo kapag ang isang lalaki ay tulog, ito mga kasawi, ginamitan nyo ng snowber. Aba naman, magigising ang lalaki at magugulat ito sa kanya kung bakit gaano kasarap ito at magpatay mali siya pa ito, baka hindi pa yan magigising kunwari kasi hahayaan niya lang yung gagawin mo sa kanya kasi sobra siyang nasasarapan. Kaya ang gagawin niya ay patay mali siya lang siya. Pero magugulat ka, tayong-tayo na yung kanilang bataan kasi nga mas ini-enjoy nila yung kanilang pagkain kaysa naman magkaroon sila ng malisya na alam na nila na kinakain mo siya. Kasi ganun yung mga kalalakihan. Kaya sa mga kababaihan, kung hindi nyo pa na-try yung snowber sa foreplay, gawin nyo na po yan para naman kaadikan kayo at hanap-hanapin kayo ng isang lalaki tungkol dito. Maraming salamat po sa ating sender. Naway naintindihan nyo po ang ibig ko sabihin. At syempre sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, pwede na kayo mag-subscribe. Pwede na rin kayo mag-follow para updated kayo sa topic ko araw-araw. Magandang umaga.